Matapos makauwi sa kanilang mga pamilya ang war prisoners na hawak ng Israel at ng Hamas, sunod namang ibinalik ng magkabilang kampo ang bangkay ng mga nasawing hostage. Yan at ang iba pang mga napapanahong balita mula sa iba't ibang panig ng mundo sa Global Headlines Report ni James Galange.
Balita mula sa Gaza, kasunod ng pagsisimula ng unang phase ng peace agreement sa pagitan ng Israel at militanteng grupong Hamas, sunod namang ibinalik ang mga deceased hostage. Kung saan ibinalik ng Hamas ang bangkay ng apat na hostage na nasawi habang nasa kamay ng mga ito, kung saan pininiwalaang nasa mahigit dalawampu pa ang hawak ng mga militante. Habang mahigit apat na pung deceased Palestinians naman na hawak ng Israel ang binalik sa Gaza kahapon. Samantala, kasalukuyan nagpapatuloy pa rin ang pagbalik ng mga Gazan citizen sa kanilang lugar matapos i-anunsyo na tapos na raw umano ang digmaan. Samantala, balita naman mula sa Amerika. Binitay naman ang isang lalaki sa Florida, U S A na nakonvict dahil sa pagpatay nito sa dalawang babae noong nineteen ninety-six. Kinilala ang convict na si Samuel Lee Smithers, seventy-two-year-old, na mayroong two counts ng first-degree murder at binitay sa pamamagitan ng lethal injection sa Florida State Prison. Ayon sa mga otoridad, may dalawang convict prisoners pa ang inaasahang nakalinya sa death penalty ngayong buwan at sa darating na Nobyembre. Habang muli namang ginawang legal ang death penalty ng U S Supreme Court noong nineteen seventy-six. Sa iba pang balita, nadiskubre naman sa Dewars Farm Quarry sa United Kingdom ang maaaring isa sa pinakamalaking dinosaur footprint na natagpuan sa kasaysayan na may laki ng halos six hundred fifty feet. Ayon kay Emma Nichols mula sa Oxford University Museum of Natural History, sa kanilang inisyal na pag-aaral, maaaring isang footprint ito ng tinatawag na Cetiosaurus na karaniwang nadidiskubre na sa nasabing lugar. Ang Cetiosaurus ay isang four-legged dinosaur na may mahabang leeg at kumakain lamang ng mga halaman na may taas na labing walong metro. Kasalukuyang hinuhukay na ng mga paleontologist ang nasabing site upang mas lalo pang ito mapag-aralan ng mga eksperto. At yan naman nakalap nating balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Para sa M B C T V Network News, ito si James Galange ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.